Mga korap na opisyal ng Pilipinas, ano ang mensahe ng Diyos? Habang nakikita natin ang katiwalian ng ilang lider sa ating bansa, kapatid, hindi ka ba napapagod sa paulit-ulit na kasakiman at panlilinlang? Isa sa pinakamalaking sugat ng ating bayan ay ang korupsyon ng mga opisyal. Nakakalungkot isipin na ang dapat na nangunguna sa paglilingkod ay siya ring nangunguna sa pagnanakaw. Yung pera para sa mahihirap na pupunta sa bulsa ng iilan. Yung pondong dapat gamitin sa ospital, eskwelahan at kalsada, nawawala dahil sa kasakiman. Pero tandaan natin ito, kapatid, hindi ito lingid sa Diyos. Pinaalalahanan tayo in Kawikaan chapter twenty-nine verse two, kapag ang namumuno ay matuwid, natutuwa ang bayan. Ngunit kapag masama ang naghahari, dumaraing ang bayan. Kaya naririnig ng Diyos ang daing ng sambayanang Pilipino. Alam niya ang bawat kawalang katarungan at bawat luha ng mamamayan. Mga kapatid, hindi natin hawak ang puso ng mga korap na opisyal, pero hawak natin ang ating sariling buhay. Kung sa kabila ng kanilang kasakiman ay namumuhay tayo ng tapat, makadiyos at may malasakit sa kapwa, unti-unti nating naipapakita na may pag-asa pa ang bansang Pilipinas. Sa Biblia, paulit-ulit tayong pinapaalalahanan na ang Diyos ay Diyos ng katarungan. Hindi siya natutuwa sa kasamaan. At darating ang panahon na ang bawat korap na opisyal ay haharap sa hustisya ng Panginoon. Pero para sa atin, huwag tayong mahulog sa parehong bitag ng kasinungalingan at kasakiman. Kapatid, oo, masakit makita ang sitwasyon ng ating bansa ngayon, pero huwag nating kalimutan na ang tunay na hari ng Pilipinas ay hindi tao, kundi ang Diyos na nasa langit. At kung siya ang ating pagkakatiwalaan, hindi kailanman mawawala ang pag-asa.